Naranasan nyo na ba mag-rides ng biglaan? Yung wala talaga sa plano pero natuloy, kasama ang tropa.
Pa.
Minsan, mas okay talagang biglaang rides kaysa nakaplano. Kasi kung ano pa yung nakaplano, yun pa yung hindi natutuloy.
Kasi
Kaya tara, samahan nyo kami sa biglaang rides. Alas kwatro nga pala ng umaga, gumising na ako at nag-ayos. At syempre, para hindi malate, agad-agad na nga akong umalis, papunta dito sa Shell Marilao. Dito daw kasi yung meeting place para malapit sa akin.
dito
At ayan, naabutan nga pala natin yung dalawa nating tropa, si James T V at si One Trip.
pa
Tatlo nga lang pala kaming pumayag sa biglaang rides. Pero okay lang, alam ko magiging masaya to.
pero
Saktong alas singko nga pala na makarating kami dito sa gas station sa may Bocaue.
at
Magpapa-full tank tayo dahil malayo din ang magiging biyahe natin. Umabot nga pala ng three hundred seventy plus yung gas natin. After nga namin magpagas ay tumuloy na ulit kami sa biyahe. Dito mapapansin nyo, hindi pa kami nakakarating sa pupuntahan namin pero ang saya-saya na. Ganun talaga pag gusto mo yung ginagawa mo. Huwag ka manghihinayang sa oras na lumilipas. Kaya habang may pagkakataon ka, gawin mo lang kung ano yung magiging masaya ka. Dahil pag tumanda ka, baka hindi mo na magawa yung mga ganito. At biglang mapapaisip na sana pala ginawa ko na nung may pagkakataon pa. At dito sa part na to, panandalian muna kaming gumilid para lang hapin ang sariwang hangin. Grabe, ang ganda dito. Kayo mga boss amo, napunta na ba kayo dito? Kung napunta na kayo, comment down below naman dyan. At kung hindi pa, syempre itry nyo na para makita nyo din ang ganitong klaseng lugar. Napansin ko nga rin pala, itong magtotropa na ang saya-saya nila. Minsan lang tayo mabubuhay sa mundo, kaya gawin mo lang kung ano yung gusto mo. Sabi nga nila, hindi lahat ng gusto mo makukuha mo.
siyempre
Siyempre dapat, dahil gusto mo at pangarap mo, pagsikapan mo para makuha mo. Meron naman tamang proseso. Huwag ka lang magmamadali sa buhay. Kaya nga sabi ko, mag-enjoy ka lang. Habang nag-e-enjoy ka at nagsisikap, hindi mo na namamalayan yung oras na dumadaan. At the same time, nakukuha mo na pala yung mga pangarap mo sa buhay. Hanggang sa nakarating na nga kami dito sa Tila Pilon. May papatikim daw kasi sa akin yung dalawa nating tropa. Yun daw kasi yung dinarayo dito sa Tila Pilon.
pa
Yung ube keso champurado. Hindi ako mahilig sa champurado, lalo na yung chocolate. At dahil first time nga natin dito, titikman natin tong champurado. Grabe tsura, nakakagutom.
Is may kukwento ko sa inyo. Nandito kami ngayon sa
Tila Pilon. Ayan. Ayan. Ayan, kasama natin si One Trip tsaka si James. Ito oh.
Grabe yung lapot mo. Sarap.
Anong tawag dito, pre?
Ah, ube leche na champurado. Ube keso, ube keso.
Ube, ube keso na champurado. So first time ko nga itong titikman.
Grabe yung lapot, oh.
I mean, first time ko natikman. Ang sarap. Parang naluha isang mata ko, pre.
Parang ice cream na mainit.
Oo, parang ice cream. Parang ice cream lang siya na mainit.
Sarap. Imposible hindi mo masabi pag kumain ka nito, hindi masarap. Sarap talaga.
Sarap. Try nyo dito, try nyo dito.
Literal.
Oo, tama kayo ng narinig. Lasang ice cream mga boss amo. Sulit na sulit para sa halagang ninety-nine pesos. Kaya kung ako sa inyo, pupuntahan ko na to. Lalo na sa mga mahilig magchampurado dyan. Recommended to. After namin magchampurado, nagbiyahe ulit kami pabalik para magpunta at tikman ang masarap na pares. Dito lang yan sa may Amadoras. Dito pa rin sa D R T. Nakakatuwa yung ganito. Kasi ilang oras pala yung lumilipas, parang ang dami na namin napuntahan. O Diba? Dahil nag-e-enjoy ka, hindi mo na napapansin yung oras. Kung makikita nyo, akala ko pares lang yun nandito. Ang dami rin palang pagpipilian ng mga pagkain at ang mura pa. At dahil nga pares ang ipinunta natin dito, syempre magpapares tayo. Meron din pala sila ditong libreng sabaw.
Ba't mainit?
Hindi. Ang sarap, ang asim.
Ano yan, pre? Ba't maasim yan?
Ano pre?
Sinigang. Sinigang.
Sarap no? Okay guys, so eto na ang order namin.
Yun! Yun! Alam ko ito akin.
Sa akin yung pares.
Pare. Kulang ba? Ay, yung ano?
Yung fried egg.
Ay, hindi ko nasabi yun.
Hindi mo nasama?
Hindi.
Yung fried egg?
Sige, wag na.
Fried egg? Tara, kain muna tayo. Grabe yung pares nila dito. Ang sarap-sarap. Pares ala retiro nga pala tawag nila doon. At nang dumating na nga ang order nating kape. Dahil maaga pa nga pampagising to sa biyahe. Makalipas ang ilang oras, biglang dumating yung isa nating tropa. Si Rody nga pala. Gamit niya si Dagul. Sarap sa mata. Ganda kasi ng kulay ni Dagul. After namin sa Amadoras, dumiretso kami dito sa S kung tawagin. Papapicture sana kami kaya lang wala na may mga namimitik. Kaya eto, umalis na rin kami kaagad para puntahan yung isa sa pinakamagandang lugar dito sa D R T. Pag nadaanan nyo tong tulay na to, mapapailing na lang talaga kayo habang nakangiti. At dahil wala nga tayong dalang cash, huminto muna kami dito sa tindahan para magpa-cash out. Tignan nyo yung tropa natin, no, pinagkakaguluhan. May nakita na naman tayo dito magandang view. Medyo pababa siya at delikado dahil medyo sira-sira ang daan. Buti na lang maganda yung gamit nating shock, yung race power shock. At syempre, ang gulong nating quick tire. Pagkatapos nga na mahaba-habang biyahe, nakarating din tayo dito sa isang barangay. Makikita nyo ba? Sobrang daming nakapark na motor. Sinyalis lang yan na maraming tao. Pagkatapos nga namin magpark, agad-agad na kami naglakad para puntahan yung kuweba na dinarayo dito sa D R T. Kailangan nyo maglakad ng fifteen to twenty minutes para marating nyo itong Puning Cave. Actually, takot ako sa mga ilog. Para hindi tayo sabihang K J, ayan, sinubukan ko na. Nakakatakot pero masaya. At sobrang lamig ng tubig dito, grabe. Gusto sana namin pumasok sa loob ng kuweba pero bawal daw. Dahil mataas daw yung tubig ngayon. Kaya babalik tayo dito soon para makita ang ganda sa loob ng kuweba. At after nga dito sa kuweba ay naghanap na kami ng spot. Sarap dito. Sobrang ganda dito, grabe. Sobrang nakaka-relax ang paligid at ang lamig ng tubig. Halata naman siguro kay Rody, no? <laughs> Makalipas ang ilang oras, napagdesisyon na na namin na umuwi. Kasi medyo malayo pa yung uuwian ni James at ni One Trip para safe sa daan at hindi na rin gabihin. So hanggang dito na lang mga boss amo. Kita-kits tayo sa susunod na trip namin. Sana nag-enjoy kayo. Tingin nyo, saan kaya susunod na biyahe namin? Suggest naman kayo mga boss amo para mapuntahan natin. Salamat! See you on the next one. Peace out. Survive. Sheesh!